Ah. SanaAll T V at New Zealand, syempre, proud Pinoy tayo at laging pusong Pinoy. So sa video na ito mga kasanaol T V ay magbibigay lang ako ng katuwaan para sa lahat ng mga walang sawa at patuloy na tumatangkilik ng aking mga videos, ng aking Facebook page at ng aking YouTube channel na SanaAll T V at New Zealand. So sa video na ito mga kasanaol T V ay magpapalaro ako kung saan pwede kang manalo ng five hundred pesos GCash to GCash yan. Matik yan mga kasanaol T V. Excuse me, simple lang yung mechanics ng game. So kailangan mo lang hulaan kung ano yung last three digits ng pera na ito. So tinakpan ko na siya, tinakpan ko na yung last three digits. Yun lang ang kailangan mong gawin. Kailangan mo lang mahulaan yung last three digits. At kung paano ka manalo at paano makasali, dapat nakasubscribe ka sa channel ko. Kung hindi ka pa nakakasubscribe, subscribe ka na ngayon at i-share mo ang video na ito. Yun lamang, dapat nakasubscribe ka at i-share mo yung video na ito at pwede kang sumagot ng limang beses. So maraming chance yun, <laughs> limang chance yun mga kasanaol T V. Limang beses kang pwedeng sumagot, i-comment mo lang yung sagot mo dito sa baba ng video na ito. At syempre, mananalo ka na ng five hundred pesos. Good luck sa lahat ng mga sasali. Lahat pwede, pwedeng sumali. Kung marami kayong makahula, edi mas maganda. Basta five hundred pesos GCash to GCash ang mapapanalunan. Kailangan nyo lang hulaan kung ano yung last three digits ng pera na ito. So, katuwaan lamang to. Salamat sa la-, walang sawa at patuloy ninyong pagsuporta ng aking page, ng aking mga videos na ginagawa at ng aking mga vlogs. So, lagi niyong tatandaan na, ah, hindi ako affiliate kasapi ng mga videos ng mga, ng mga agencies na mga sinasama ko sa aking vlogs. Ano lang yan, ah, bali ginagawa ko lamang to dahil gusto ko makapag-share ng opportunity. So, sa, sa mga oras na to, just for fun naman tayo. Malibang naman kahit papano. So, good luck sa mga sasali at mga mananalo. SanaAll T V at New Zealand, syempre proud Pinoy, pusong Pinoy.
Cool down.